Buenos dias, damas y caballeros. Uh, welcome to the second part of our uh, series of uh, reports on the hearing uh, conducted by uh, by uh, Senator Risa Hontiveros uh, at the Senate relative to the alleged crimes of uh, Pastor Quiboloy. In our uh, live blog earlier, during the hearing, um, we already reported or we already played uh, the live hearing where a uh, certain or uh, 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 a uh, victim uh, going by the name of Amanda already testified how she was uh, fooled and how she was uh, hoodwinked at uh, paano mga si Quiboloy pati mga bata niya conspired to do everything para ma-set up at ma-rape siya sa sa uh, headquarters ng uh, Kingdom of Jesus Christ sa Davao. So and uh, she was still a minor, a minor then, and was promised na uh, tulungan siya, yung uh, yung uh, gawin siya scholar, uh, meron siya uh, dorm and everything. Pero ang hindi niya nagustuhan yung na-rape na siya. That's why uh, pumalag na siya at uh, tumakas siya. Pero in spite of that, in spite of that, and this is a classic uh, behavior nakikita natin sa mga ibang biktima, sila pa hinaharas, sila pa si kinakasuhan ng cyber libel at hinaharas ng mga miyembro. At uh, that's why in this uh, second part, we are going to play to you a video that was played by uh, Senator Hontiveros during the hearing. And this video, nagyayabang pa si Quiboloy uh, sa video na ito na sinasabi na napakalakas niya sa N B I at uh, kung gusto nila ng gera, uh, uh, kaya niya yun ibigay sa kanila. At uh, I'm very sure it doesn't go dyan lang sa level ng N B I kasi that time, eh, syempre, spiritual advisor siya at uh, at uh, enabler rin on political ally ni uh, former President Rodrigo, Rodrigo Roa Duterte. So hindi malayo isipin na close rin siya sa mga D O J secretaries. Uh, sila Vitaliano Aguirre at uh, Menardo Guevarra. So Uh, for, kaya walang ni isang kaso na na natuloy yung uh, meron naman siguro nag-file sa kanya pero lahat either dismiss or siguro tinatakot or binabayaran nila yung mga complainants. Kaya yung mga nagte-testify ngayon, kukonti lang, karamihan sa abroad. Yung mga Ukrainian, yung mga P I L, P I L A M, P I L A M na ngayon. So, uh, because everyone's still afraid of Quiboloy. Pero kung uh, tuloy-tuloy natin ipalabas yung mga video ganito and uh, with an open call to the members na biktima na lumantad na rin kayo because uh, hindi na ganun ka-powerful si Quiboloy. Uh, proven naman na na uh, disappointed son of God siya. Wala naman uh, wala naman nangyari na uh, th- there was no raining of fire and brimstone or uh, palaka sa Senado. <laughs> Natuloy yung hearing. Yun lang nga, hindi sumipot si Quiboloy, which also shows na wala na talaga siyang power, takot na siya kay Risa Hontiveros lang, kahit babae <laughs> lang. Pero uh, hindi pa rin siya sumipot. So, ibig sabihin wala talaga, wala na. Uh, you are now sa- safe to come out. And please share this vlog para umabot ito sa mga iba pang biktima ni Quiboloy na nagtatago pa. Lumantad na po kayo ngayon, and please uh, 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 ask many people, friends and relatives to also subscribe to this page dahil gagawin po natin ito continuing advocacy natin para hikayatin yung mga dating membro, yung mga biktima, ang dami niyan, para lumantad pa rin. Ang masakit kasi, tulad dito sa nakita natin sa earlier vlog natin dito kay Amanda, sila na nga ang biktima. Uh, tulad yung si Miss Stone, yung nasa Amerika na ngayon, sila na nga ang biktima, sila pa ang kinakasuhan ng cyber libel, sila pang hinaras. At ang masakit sa video na ipi-play ko sa inyo, after dito sa introduction na intro, ito, introductory statement ko, ang masakit, sila pang na, na umaasta pang mata pobre. Itong si multi, multi-billionaire na si Quiboloy. Tinatawag sila pobre. Pobre, mahirap, mangmang, walang, walang, nothing, parang nothing, pobre, pobre. Mata pobre nga talaga. At tina, tinatawag pa siya, mga prostitute kayo. Isipin nyo, isipin nyo, ni-rape na niya, sinira na niya yung, yung honor ng mga babae na yun, sinira na niya yung, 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 uh, yung future ng mga bata na yun. Di ba? Nakita natin dito si Amanda, sabi niya she's living in fear. Wa, hindi pa siya nakapagtapos ng pag-aaral dahil pati records niya uh, hindi binibigay, school records niya hindi binibigay sa kanya. Kaya dito rin sa ipe-play natin ng video, nag-offer na rin yung DepEd na tulungan siya. So lagot ka, DepEd na ang kalaban mo, Quiboloy. So uh, So, uh, in this video, we will also uh, play to you yung question and answer ni ni alias Amanda kung saan in-identify rin niya yung mga enablers, yung mga yung mga kasama na ginag- mga bata ni Quiboloy na responsible for the rape of hundreds if not if not thousands of uh, of uh, minors. Kasi hindi pa po ito mga mga kwan eh, mga adults eh. Mga below seventeen, meron pa daw nga ten years old eh, na Ukrainian na binibiktima ni Quiboloy. So we we uh, we will play that up to you kung sino-sino sila at inimbesti- uh, in-invite na rin sila sa next hearing. So yan, that is the good development dito. So uh, ipe-play na natin itong video, but before that, again, please share this vlog to friends and relatives para ma-share nila ito sa mga miyembro ng mga ng Jesus Kingdom of Jesus Christ uh, group or cult or yung mga miyembro pa na aktibo kahit hindi biktima, umalis na po kayo, pinapirahan lang kayo at niloloko lang kayo ni Quiboloy. Kung talagang appointed son of God siya ngayon, napigil lang man niya yung holding ng Senado ng hearing kanina. <laughs> Or nagamit lang man niya yung power niya para i-hypnotize si Bato de la Rosa, si uh, si Senator Bong Go at si Senator Robin Padilla at si Senator uh, uh, Tol, ha? Tolentino, ha? Para awayin si uh, uh, si Risa Hontiveros. Pero wala, uh, absent rin ang mga yun. So wala ka na talagang allies, Quiboloy. So may, di, may his members take note of this and use this against him. Wala na siya. Wala na siyang power pero nagyayabang pa rin dito sa video plinay ni uh, Risa Hontiveros. So thank you very much for watching. Ito na po yung video pa na continuing video nat continuing vlog natin sa hearing na naganap uh, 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 yesterday sa Senado. Mucho y más gracias a todos ustedes.
Buti na lang po ngayon kahit papaano may nakukuha pa ring trabaho kahit hindi nakapagtapos. Pero kasi, isa kasi sa pride ko yung makapagtapos po talaga.
Ah, mga mga kaibigan, no, mga colleagues, ah, we invited C H E D to be here. So salamat kay Director Edna May for being here. Ah, para mismo ah, sila ay ay tanungin sa isyong ito na isa sa maraming issue nire-raise ni ah, Miss Amanda. And ma'am, I'm also, the chair is also prepared to write a letter to the national office ah, to help this process along. Sabi po ni Miss Amanda, gumuho yung pangarap niya, yung yung pride sana niya na makapagtapos, makapaghanap ng ah, mga magagandang trabaho. Ah, can the good director commit ah, to working on this?
Thank you, uh, Madam Chair. Uh, we empathize with uh, what happened to Miss Amanda, no? Hindi niya kasalanan na hindi na i-release po sa kanya yung school records na sinasabi at uh, consequently, yun na nga yung mga pangarap niya na sana gusto niyang matupad dahil alam naman po natin ngayon na requirement sa pag-a-apply ang T O R. Ma'am, ang, ang Jose Maria uh, Colleges Foundation Incorporated is under the jurisdiction and supervision of the Regional Office of uh, Region uh, eleven. That's why we're trying to get in touch with one of their uh, program specialists na nandito na pumunta ngayon. At uh, magko-coordinate po kami sa kanila para po makita po natin kung ano po yung prosesong pwedeng pagdaanan at hindi na hindi po ma ma-delay ang ang pagre-release dahil po ah, ayon po sa ating mga provisions ay kailangan pong ah, ang school ay ah, antimano na pagka-graduate ng isang bata kung wala naman po siyang mga um, mga pagkukulang ano sa mga bayarin at saka po sa iba pong mga halimbawa clearance and all, ay dapat po talaga silang magbigay ng kanilang ah, requirements. But um, asahan po ninyo na makikipag-coordinate po kami sa regional office at ah, tututukan po namin ang problemang ito para po ah, matulungan po namin si Miss Amanda.
Maraming salamat, ah, Director Edna May. At kahit pending yung coordination nyo sa Region eleven, well, mo- wala pong usapin ng ah, utang sa bayarin dito dahil pinangakuan po sila nung kanyang kapatid na magiging scholar.
Scholarship. Yes, ma'am.
Opo. So, I take the committee, the chair takes yung statement po ninyo as ah, in principle a promise na masisecure po yung T O R at maibibigay na po kay Miss Amanda.
Yes. Yes, ma'am. We will coordinate with Miss Amanda also.
Thank you. Maraming salamat, Director ah, Edna May.
Thank you po.
Sige po, Miss Amanda. So, ah, asahan po ninyo yon at ifo-follow up po ng komite na ma-deliver po ng C H E D sa inyo yung inyong yung iyong T O R.
Madam Chair, sama pa, ah, ganun din po sa kapatid ko.
Yes.
Dalawa po kaming ano, hindi na ah, hindi nabalik yung T O R po.
All right. So dalawa po sa dalawa po kayo ng kapatid mo ay ifa-follow up po ng komite in coordination sa C H E D para makuha po natin yon. Okay po. A- At this point, uh, Miss Amanda, may ipapakita po akong video. Panoorin po natin.
Mag-iingat kayo ngayon. Kayo, mag-iingat kayo ngayon. Kayo yung nasa Facebook, nasa internet, nasira ng sira sa aking pangalan. Hindi ko na kayo papayagan. Sino man kayong grupo kayo, hahabulin ko kayo. Meron akong maraming kaibigan dyan sa N B I na pwede kayong tuntunin. Sige pa, pasimula na tayo. Gera ang gusto nyo, gera tayo. Spiritual battle gusto nyo, ganun ang gusto nyo, hindi nyo gusto ng kabutihan, niloloko pa ninyo. Nilay down ko ang kabutihan sa inyo, tapos nag-take advantage kayo, mga pobre kayo, mga prostitute kayo.
Ikaw ba yung pinatutungkulan dito sa video na ito, ah, Miss Amanda? Tinawag kayong pobre, prostitute. Ganito ba yung kanilang ah, pananalita sa mga tumitiwalag sa kanya?
Opo, ganyan po. Mas lalo na po sa mga pastoral.
Ah, sa mga pastoral na tumitiwalag. At ikaw ba mismo ang pinatutungkulan niya sa video na yan?
Opo.
Ah, at ginantihan ka nga ba ni Quiboloy? Ah, nag-file ba ng kaso laban sa'yo? O yung ibang mga miyembro ng pamilya mo, eh, mayroon bang ginawa rin sa kanila?
Ah, opo, at pending pa po yung cyber libel na kinaso po nila sa akin.
Kinasuhan ka ng cyber libel?
Opo.
Okay.
Tapos sa family ko naman po, marami pong nanghaharas through Messenger po. Chinachat po kami ng mga members, tapos sinasabihan po kami ng yawa, tapos blasphemer po.
Alam ko yung salitang yawa, napakasakit na mura yon, no? Sa, sa lengguwaheng Bisaya. Ano yung huling sinabi niyo?
Blasphemer.
Blasphemer. So kayo na nga itong inabuso, kayo pa yung inaabuso ngayon at kayo pa yung kinasuhan, cyber libel, at hinaharas pa sa social media.
Opo.
All right. Very well noted yan ng, ng komite.